Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Iiwasan mong kulay ay green dahil magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay dilaw, dahil pwede kang malasin kagad at para matalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawa negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikakatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink ay magagawa mong makalaro ng maingat, para makapanalo. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa namadilim, ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo, pulang kulay gold dahil magagawa kang mabigyan ng pagkatalo.
Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow at magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay green, dahil mabibigyan ka ng oras na swerte para makapanalo. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't pitong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limandaan at labing walong minutong negatibo. Ang player na mahilig magsalita ng kaberdehan dahil siya ang kukuha ng iyong oras na swerte. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe singko ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Kulay orange ang iyong iiwasan dahil mamalasin ka para matalo.
Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikakatalo na limampu't lima na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Magdamit ka ng may kulay green nang wala kagad makakakuha ng iyong swerte, habang buenas ka sa paglalaro. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Orang na kulay ang iyong iiwasan dahil sila ang kukuha ng iyong swerte.